Ah, guys, nandito si Buddy. Ah, na magpatulong sa akin, additional code. Eh, ngayon, mag-vlog kami para masali sa sa vlog, no? Sa YouTube. Oo, para makita Patrick. Ah, ganyan.
Patrick Bandal.
<laughs> Saan trucking ka ba di?
Senior Buhay Trucking.
Ma maraming truck ba yan?
Marami, onse.
Marami, no? Ah. Buti. Sino nag-recommend? Nag-recommend?
Recommend sa.
Yung ta ano ano ako, kontakin ako.
Ah, si ano, si si Kabady, ano, Renaldo. Renaldo ba yun?
Ronaldo. Apelido.
Kasi ano lang sa akin nun, rin-rin eh.
Ah, rin rin. Anong tracking din yun?
Oo. C P R Trucking.
Mara marami ding tracking yun.
Oo. Kung painante lang siya pumunta dito, balik driver na.
Pagbalik. Ah, parang ikaw din. <laughs> Pero na rin.
<laughs>
Okay guys, ah, paalis na kami kasi kakain daw. Sakay na ba di? Sakay na si Buddy, oh. Para makita mo rin yung ano, yung mga ano sa baha. Di ganun na lang buddy, ah. Dito tayo. Dito tayo sa ano, sentro ng Dipolog. Yan, yan lang. Yan, Dipolog Airport. Videoan mo. Yan, Dipolog Airport. Ayan, sa kaliwa. Dito na naman buddy, oh. Dito. Ayan. Yung baha ba di, pwede tumawid dito. Ang problema, pagdating doon sa highway, baha na naman.
Baha doon.
Oo. Grabing baha dito ba di? Baha, mataas nga tulay ito. Binaha din yung ano, yung tambak, binaha din. Tambak, Dipolog. Ano to?
First time ko nakapunta rito ah.
First time mo nakasakay na aeroplano o first time?
<laughs> Hindi, ano, hindi nakapunta dito ba din?
Hindi. Ah, dito.
So, pero
Yung iba kasi, first time nakapunta dito sa Dipolog, first time yung nakasakay ng ano.
di ko na first time makasakay ng eroplano.
Pero first time mo. Anong ano ka ba eh? Yung province mo?
Catbalogan.
Catbalogan?
Ah, Samar.
Samar yan, oo. Si ano, si Pinay Lola Truckers sa Amerika, ano yun eh? Catbalogan eh?
Oo, Catbalogan.
Catbalogan yun.
Pinay.
Oo, Catbalogan din yun. Yan, puno ng tubig yan pa oh. Tao dito sa baba.
I-upload natin sa YouTube to, buddy, para makita ka, buddy.
Oo. Sige, God.
Ah.
Kaya upload mo na lang. <laughs>
Oo, upload natin mamaya yan. No?
Oo. Dami pa naman nag-aabang. <laughs>
Habang ano,
Yung manonood.
Ritsuhin natin to, ano to eh? Lakaya.
Ah, Lakaya.
Lakaya. Oh, Lakaya Street. First time mo dito, para hindi ka maligaw, kailangan alamin mo rin, no?
Oo.
Ano yung sinasakyan mo, buddy?
Ah?
Ano yung sinasakyan mo? Pacific, Cebu?
Oo, Cebu. Cebu Pacific. Tapos,
Okay, Redis.
oo.
Kailangan yan. Tapos, dito tayo sa... Ah, dito muna tayo. Dito muna natin. Dito tayo sa gilid dadaan, gilid ng gear. Ah, pwede dito lang tayo. Dito lang tayo. Medyo matraffic na eh.
Ah,
Hanap tayo ng daanan na tapos, anong street to? Maghanap tayo ng street para ano pala to?
yun.
Yan, dito lang sa pala. P. Gomez Street. P.
Si Gomez.
Gomez. Padre. Padre Gomez. Dadaan tayo sa City Hall.
Oo.
Daanan natin City Hall. Ah, wala pa. P. Gomez. Pwede tayo kakaanan dyan. Yan, kakanan tayo dito. Anong street na naman to? Oh, K F C oh. Ah, videohan mo rin yung K F C.
Ah.
Pero doon tayo kakain sa mga gulay-gulay ba din? Masarap yung gulay.
<laughs>
Anong hilig mo ba din?
Kahit gulay o ano.
Oh.
Kahit ano mayroon doon.
Ito yung Barangay Central dito ba din? Oh. Yan oh, yan.
Yun. Barangay Central.
Oh, pag kumuha ka ng tigala. Igalaw mo natin ito ba din? Igalaw. Ayan. K F C. Makita yung K F C.
Nako.
Oh.
Double parking.
Ah, wala. Sanay na yung mga tao dito ba din?
Nabaha. Parang Maynila lang din.
Oo. Yan ang bagong K F C sa Dipolog. Yan.
Tapat ng B P I.
B P I, oo. Para makita nila kung pumunta sila ng Dipolog, no?
Hmm.
Pare, no? Ayan, oh. K F C, video K F C.
Yan, dito din. Ganyan na naman. Ah, dapat ikaw na lang maniyo buddy? Ako taga-video, no? Magaling ako magkuha ng video eh. Yung City Hall buddy. Yan, City Hall, Dipolog.
City Hall ng Dipolog.
Di ganun mo, o ganun. Sabi ko, iakyat mo ba? Yan, ganyan. Ah. Dito tayo. Ito yung Katipunan Street. Sa unahan na yun sa amin buddy.
Ah.
Herrera Street. Give way, give way, give way. Yan, gigivewayan mo buddy. Para trailer din ba? Okay. Para hindi matraffic sa unahan, no?
Ah.
Oh. Ang na-traffic dito sa likod natin. <laughs> Okay, dito tayo.
<laughs>
Kakaliwa tayo buddy. May masarap kainan dyan.
Ah.
Sarap ang kainan dyan, ano, yung hindi ka ma, ano talaga buddy. Ang title nito, kakain kami ng masarap ni buddy.
<laughs>
<laughs> Kakanan tayo buddy. Yan, dito tayo. Yan. Anong Edwin and Steven? Dito pala buddy, oh.
Yun oh.
Ha? Okay, ay ganyan mukha mo buddy.
Kami.
Oh, kain kami ni buddy. Mamaya continue yung video pag uh, tapos na kumain buddy, no?
Oo.
Okay guys, tapos na kami kumain dito guys. Okay buddy. Kaalis tayo.
Ah.
Sakay ka muna. Busog, salamat buddy ah.
Ah. <laughs>
<laughs> Sige, ano, ganyan muna buddy. Ganyan, ganyan lang. Para pabante tayo. Daanan natin yung bahay namin buddy. Uh, Gene Imperial Driving Tutorial.
May nakakilala sa iyo eh nung ano nung nag-comment dito sa post ko.
Ah. Oo.
Ah, punta ka kay Gene Imperial, no? Buddy, sabi sa akin.
Punta kasi siyempre, eh, ilang beses ka na-scam out. Ilang beses ka na-scam ay? Isang beses lang?
Sampu, ay, dalawang beses.
Ha? Dalawang beses na scam, no?
Oh.
Ito yung Katipunan Street ba di? Yung kaya nga matraffic dito, Agape, ano yan? Laboratory yan, yan, yan ba di? Malakas ang ano nila. Ang income yan.
Ayan ba oh? Ayan bahay namin.
Ay, dyan.
Oh, Gene Imperial may.
Ah, Gene Imperial.
Saan to papunta to? Hindi alam, dito, dito, dito lang yata to eh. Dito. Dito, dito. Dito ako dati nagtrabaho ba di? Ayan o, video mo rin. Construction, construction.
Ah, dyan.
Oo. Ayan ako dati. Papunta tayo sa bus, Dipolog Bus Terminal. Ano, peaceful ba yung lugar namin ba di?
Oo.
Ha?
Sariwang hangin.
Sariwa ba?
Sariwa.
Sa Maynila?
Maynila, wala. Puro ano na.
Ha?
Alikabok. <laughs>
Ah, oo.
Pagbaba ko nga ng eroplano eh.
Sariwa talaga.
Sariwa.
Pero pagbaba mo ng Maynila, ibang ano, hangin.
Iba na hangin.
Pasok tayo sa ano ba di? Yan. <laughs> Nakita niya nag-video tayo. Eh, nakasigarilyo siya eh. Tinago, bawal sigarilyo dito ba di?
Ah, bawal. Kaya pala sabi ng sundalo kanina nung nanigarilyo ako, boss, di na kita huliin.
Oo. Sabihan na lang kita.
Tapon mo na lang.
Oo.
Sabi ko, sir, di ko rin kasi alam eh.
Oo.
Kaya tinapon ko na lang.
Oo.
Pero pudpud naman na.
Ha?
Pudpud na. Patapos na ako.
Oo.
Ano yan dyan balik?
Pasok na itong motor. Magbayad na tayo eh. Naku, may nakaalis na siguro.
Ah, bus terminal.
Sakay kaya, salubungin na natin ba di?
Oo.
Baka, ano yun? Nandyan yan eh. Tingnan natin.
Yun oh.
Ay, pag hindi yan. Pasok na tayo, hindi yan. Hindi dadaan yan.
Ikutan natin.
Bus terminal.
Oh, dito. Pasok tayo ba? I-video mo dyan. Ayan, meron yun.
Mahigpit pala dito sa Dipolog.
Hmm. Mahigpit talaga. Pasok lang tayo sa loob. Yan. Pasok tayo. Ito ba rin? Ganyan mo lang. Yan, ganyan ba rin? Sa gitna nila kayo, ay ganyan mo. Ito yung bus terminal, Dipolog. Pagsabi ka na yan, Dipolog Bus Terminal.
Bale, dito rin ako mamaya bababa, bud.
Oh. Ayan, pakagayan yan eh. Pakagayan yan. Yan.
Cagayan. Zamboanga. Ito ba di?
Dami ko.
Zamboanga ba?
Diyan ka ba rin?
Saan ba?
Hanggang dito lang. Okay, hanggang dito lang. Okay.